Pagsasama sa mag-asawa. Una, dapat maglaan ng oras para sa isa't isa araw-araw. Dapat palaging maging bukas sa komunikasyon at pag-unawa. Kailangan marunong tayong tumanggap at magbigay ng suporta sa mga pangarap at layunin ng isa't isa. Kailangan rin natin magbahagi ng mga responsibilidad sa tahanan at pamilya. Dapat palaging ipapakita ang paggalang at pagmamahal sa asawa. Matutong magpatawad at mag-move forward mula sa pagkakamali. Subukan natin gawing espesyal ang mga okasyon tulad ng anibersaryo, mansari, kaarawan, at magkaroon ng mga pribadong sandali para sa mag-asawa. Kailangan rin natin maglaan ng panahon para sa pagsasama ng buong pamilya.